Okay, good morning mga ka-King Cutters. Minsan muli, ito si Rodolfo Bona. Nagbabalik, kasama ko ang ating co-host ngayon na si Greg Ayroso, no? At ang itatakil namin ngayon, ito naman yung kilalang kilala na, no? At napakaganda ng mga outstanding records. Actually, nakakuha ako nito way back 2001 pa sa ating kaibigan na si Greg Ayroso. At hanggang ngayon, minimaintain ko sa aking manukan kasi napakataas ng kanyang winning percentage. Ito yung tinatawag natin na Punggal line. So, siya ang pwede mag paliwanag or siya ang pinakamagandang source na ating mapapagtanungan dahil sa kanya nagsimula yan kung ano ba talaga ang istorya ng Punggal line.
Yan tinawag ko na si Punggal is imported sweater 5,000 direct from Dink Fair. Na nung mid 90s, nagparating ako ng 10 trios from Dink, 2 trios from Johnny Jumper, and 1 trios from Colonel Gibbons. And then, there is one particular rooster na nung inispar ko yan, nang tanggalin ko ang gloves, bali ang dalawang tahid. Nabali yung dalawang spur niya, bali.
Malakas.
Oo, naka-gloves yun, ha. So, pinarating ko pa rin dito sa Pilipinas yung manok na yan. Yung iba, may mga nakakursunada na kwan, nabili. Ang iniwan ko, yung punggal na yan, kasi nga, he's a blemish rooster. No, kaya ayaw ko naman benta. And then, one of the original brother ng tinatawag ni Dink na Golden Boy. So, yung punggal, may nakahiram sa akin ito. May nakagamit una sa akin na doon ako nag-house sa kanila ng mga manok ko, mga imported ko na trios. And then after a year, kinuha ko ang mga trio. And then I even told him, <clears throat> mamili ka na dyan kung alin ang gusto mo. Sulian mo na lang ako ng ano, kung magkano pagkakabili ko. But he refused to pay. <laughs> So, okay, kinuha ko ang mga kwan, kinuha ko ang mga materyales, and then I brought them to Marikina.
One of the guy that saw this rooster is Boy Ledesma. Nakita ni Boy Ledesma, sabi niya, "Greg, pwede ko bang mahiram ito?" Okay, di, pinahiram ko sa kanya. But before that is, naglaban ako ng mga anak nito sa Roligon. It's a 5-stag derby. I blend them with hats and roundheads. With my George Wood roundheads and my Colonel Givens hats. Maganda naman ang score. Isang, dalawang, I have two entries. Isang 5 wins, isang 4 win, 1 loss. So out of 10, 9 win, 1 loss siya. So isang champion tsaka isang runner-up. And then yun nga, nakita ni Boy Ledesma broodcock. So pwede raw may yung mga anak naman, nailaban namin sa Balbina, sa Kwan, sa Pontevedra. And also, maganda rin ang naging score. Naka-champion. And then, binalik na sa akin ang broodcock. Someone offer me a good price for this broodcock. Yung kaibigan ni Philip Neri na habang nagkakape kami dyan sa Kwan, sabi nung kaibigan niya, "Will you consider to sell that rooster na yung walang tahid? What about for 120,000?"
Wow. Ang laki nun.
120,000. He offered me 120,000 for that slips per rooster. Walang tahid. Sabi ko, hindi ko binebenta ang broodcock. Tinanong nga ni paring Philip kung ano daw nakita niya doon sa broodcock na yon para mag-offer ng ganong halaga. Sabi niya, I feel like this rooster will be a good producer, which is talagang good producer na talaga you see.
Which is true.
Oo, which is true. So I turned down that 150, ay 120,000, and then another guy, nagkita kami sa Araneta, na World Slasher.
<clears throat>
Sabi niya, I won't mention his name kasi politiko.
Oo, okay. Oo.
<clears throat> Sabi niya, "Greg, balita ko meron kang magaling na manok." Sabi niya, "Pwede bang makita?" Before noon pa, mayor pa lang yun, ngayon congressman na yata siya. Sabi ko, "Sige mayor, puntahan ninyo sa, pasyal kayo sa farm." Nung inispar namin, sabi niya, "Pwede mo makita manok?" Sabi ko, itong ano. Sabi niya, "Pwede ba nating may spar?" Sabi ko, "Sige, mayor, spar natin."
Ang impression niya doon sa manok, grabe pala pumalo yung manok na yan. Sabi niya, parang nagbabasag ng simento.
Multiple.
Oo, at saka malakas, sobrang power. Kaya pala sabi niya, natanggal ang tahid. Sabi niya, bayaran ko sa yung 150. Pustahan ko 1 milyon.
Oo.
Sabi ko, <laughs> Mayor, hindi ko binebenta yan. Sabi ko, pag binenta ko yan, hindi na tayo makaproduce ng magaling na manok.
Mm.
Sabi ko, yung mga anak, sige, kung gusto mo, I will produce some for you, then you can buy the offspring. So, yun ang kanyang punggal na yan. I have, if I remember, I have three sisters, full sister niyang punggal na yan. So, I just blend them to keep the blood going. Yeah. Kaya ko tinawag yan ang punggal, which is, yun nga, yung slip spur. And then, yung mga naka-acquire naman sa akin na, ano, na yung mga offspring yan out of, ano, maganda naman ang feedback.
Mm.
Magandang record. Ang ano pa nga na hinanap, actually hinanap sa akin yan ni Kuya David. Na sabi niya, Greg, asan yung ano, yung manok mong walang tahid? Sabi ko, andito Kuya David. Bakit? Sabi niya, ang gagaling ng naipalabas niyan, yung walang tahid na yan.
Mm.
Sabi niya, ingatan mo. Ingatan mo yung manok na yan. Ingatan mo yung manok na yan. Ang gagaling ng mga napalabas niyan. Kaya, yun pa ang isang reason talagang bakit hindi ko binenta si Punggal. Punggal is a sweater 5,000 na direct from Dingper that I got from Dingper in the mid-90s.
Mm.
Yan ang history niyang Punggal na yan. Which until now, dalawa lang naman yung mini-maintain kong bloodline. Yung Punggal line, sweater 5,000, at saka yung Golden Boy. I got the seven brothers, one of the two, actually two of the seven original Golden Boy kay Dingper. Yan lang ang kinip ko na ano, sweater family.
Oo. Nung time na umentry ka ng Maxi 1, Maxi 2 sa Roligon, isang champion, isang runner-up.
Mm-hmm.
Yung event na yon, kinukunan ko kasi yun para i-cover sa magazine, sa Battlecock Magazine.
Mm.
Merong isang nilaban ka na lumabas yung ano, yung bituka.
Dito ka, yeah. Oo.
Pero pwede, walang damage yung bituka.